Hello mga mi, so dumating na nga itong free sample ko mga mi. Ito nga yung unang-unang free sample ko mga mi. Tsaka ito yung shop na unang-unang nag-approve sa akin ng free sample mga mi. Napakabait talaga ng shop na to. Tsaka napakabait ng seller mga mi. Safe na safe dumating yung free sample na in-order ko or ni-request ko sa kanila mga mi. Ito nga yung product ng Bremod mga mi. Pagdating talaga sa product ng Bremod mga mi, talagang trusted na trusted talaga ito para sa akin mga mi. Ito pa nga yung isang klase ng hair mask mga mi ng Bremod. At sa katulad ko ng rebonded mga mi, syempre bagay na bagay talaga ito sa atin mga mi. Ito talaga yung dapat natin gamitin. Tsaka kung gusto nyo i-maintain yung buhok nyo na maging maganda at shiny, ito na talaga yung bagay na bagay sa inyo mga mi. Madali lang gamitin to mga mi, i-apply mo lang siya, then ibababad mo siya ng three to five minutes mga mi, saka mo siya babalnawan mga mi. Kasi mga mi, ginagawa ko, ibababad ko siya ng five minutes yan, saka ko siya babalnawan mga mi ng maigi. At dahil nga wala akong blower mga mi, ayan sa electric fan ko nga lang siya pinapatuyo. So mabilis naman siyang matuyo mga mi, tsaka talagang bagsak na bagsak yung buko dyan. Tsaka nakakatuwa pa dyan mga mi. Ang bilis lang niya, ang dali lang niyang suklayin mga mi. Hindi na yung, yung talagang buhol-buhol talaga mga mi, yung like, unlike nung mga nakaraan talaga na ang ginagamit ko ay yung ordinary shampoo tsaka or-, ordinary na conditioner lang mga mi. Nagbubuhol-buhol talaga siya mga mi. Kayo mga mi, kung bet nyo rin mga mi, lalagay ko ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko. For the go, char. It, ito yung pagkatuyo niya mga mi, o diba ang ganda talaga, sa bagsak na bagsak talaga yung buhok ko mga mi dyan. Talaga napakaganda, tsaka ang lambot ng buhok ko dyan mga mi. Kaya ayan, tuwang-tuwa ako talaga. Pineflex ko talaga sa inyo, yung bagsak na bagsak talaga, ang lambot talaga niya. Kaya for the go na mga mi. Yun lang.